Kahulugan ng pulang millipede sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa pulang millipedes ay sumisimbolo ng pagbabago, bagamat ito ay nagdadala rin ng isang mensahe ng mga tiyak na babala. Ang maraming binti ng millipede ay naghahatid ng mensahe ng napakaraming responsibilidad. Kung sa tingin mo ay napakaraming mga gawain o pangako ang ginagawa mo, ang panaginip na ito'y sumasalamin sa iyong pagkabalisa. Ang kulay pula sa panaginip na ito ay naghahatid ng isang mensahe ng tindi ng iyong mga damdamin at ang pagkaapurahan upang madaig ang isang masamang sitwasyon. Maaaring nakakaramdam ka ng pagkabalisa o kahit natakot tungkol sa hinaharap. Sa makatuwid, kailangan mong gumawa ng isang hakbang pabalik at pag-isipang muli kung paano haharapin ang ilang mga problema. Kung nanaginip ka tungkol sa mga pulang millipede, sumisimbolo din ito ng isang bagong paglalakbay na iyong tatahakin. Bagamat kakailanganin mong gumawa ng mahihirap na desisyon, ang pagiging nag-iisa ng millipede ay nagpapahiwatig na nag-iisa ka sa prosesong ito. Mula sa isang espiritual na pananaw, ang mga panaginip tungkol sa mga pulang millipedes ay nagpapahiwatig ng isang pahiwatig ng pagrinyo. Ang kulay pula ay nagdudulot ng simbolo ng damdamin na kailangan mong sumailalim sa pagbabagong ito. Ang interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa mga pulang millipedes ay maaari din mag-iba sa mga kultura. Sa ilang kultura, ang millipedes ay kumakatawan sa swerte at kasaganahan. Gayunpaman, sa ibang mga kultura, sila ay simbolo ng panganib at kasawian. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga pulang millipedes na gumagapang sa iyong katawan. Kapag nanaginip kang makakita ng mga pulang millipedes na gumagapang sa iyong katawan, sumisimbolo ito na may isang bagay sa labas mo na sinusubukan i-pressure ka. Maaaring pakiramdam mo ay nawawalan ka na ng kontrol sa iyong buhay o may ibang magdidikta sa iyong mga pagpipilian. Ito ay isang babala upang igiit kung ano ang kailangan mong gawin. Ito rin ay senyales na may ibang nagtatangkang linlangin ka. Maaaring hindi ka komportable sa nangyayari tulad ng mga millipedes na naglalakad sa iyong katawan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng mga pulang millipedes. Kapag nanaginip ka makapatay ng mga pulang millipedes, ito ay kumakatawan sa iyong pagnanais na alisin ang mga negatibong kaisipan. Maaaring sinusubukan mong pagtagumpayan ang mga takot at labanan ang pagbabago. Ngunit, maaari itong magdulot ng karagdagang stress at pagkabalisa. Sa halip, subukan tugunan ang mga pinagbabatayan na isyu at maayos na lutasin ang mga ito. Ang pagpatay sa mga pulang millipedes ay isang senyales na kailangan mong malampasan ang mga hadlang. Maaaring nakakaramdam ka ng pagkabigo sa pagharap sa isang partikular na sitwasyon. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong determinasyon na kontrolin. Ang pulang kulay ng millipede ay nagpapahiwatig ng kahirapan ng mga hamon na iyong kinakaharap.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga pulang millipedes sa iyong bahay. Kapag nanaginip ka ng mga pulang millipedes sa iyong bahay, ito ay nagpapahiwatig ng malalim na mga isyu na nangangailangan ng agarang pag-aayos. Ang pagkakaroon ng millipede sa iyong tahanan ay maaaring magpahiwatig na mga isyung ito ay nakakaapekto sa iyong personal na buhay, lalo na ang epekto nito sa mga relasyon sa pamilya. Ang millipede ay maaaring sumagisag sa isang partikular na salungatan o hindi pagkakaunawaan sa isang miyembro ng pamilya, kapareha o marahil sa iyong mga anak. Ang kulay pula ay nagpapahiwatig ng tindi ng problema at ang emosyonal na epekto nito sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa higanteng millipedes. Kapag nakakita ka ng higanteng millipede sa iyong panaginip, ito ay nagpapahiwatig ng matinding problema. Ang malaking nilalang na ito ay kumakatawan sa isang gawain na tila hindi mo kayang pagtagumpayan. Magdudulot ito ng mga komplikasyon na nag-aambag sa pangkalahatan, pagiging komplikado nito. Maaari mong maramdaman na, na ang isang masamang impluwensya ay dahan-dahang pumapasok sa iyong personal na espasyo o kagalingan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga patay na millipedes. Ang isang patay na millipede sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa pagtatapos ng isang matagal na problema o issue. Ang nilalang na ito ay nauugnay sa mabagal na pag-unlad at patuloy na mga hamon. Kasabay nito ang pagkamatay ng nilalang na ito sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na sa wakas ay nalampasan mo na ang balakid na ito at nagpapatuloy. Kahulugan ng panaginip tungkol sa coiled millipedes. Ang isang coiled millipede sa iyong panaginip ay sumasalamin sa isang panahon ng pagsisiyasat ng sarili. Maaaring sinusubukan mo umalis sa mga pakikipag-ugnayan sa lipunan o maiwasan ang ilang partikular na sitwasyon upang maproseso ang iyong mga iniisip. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din ng pangangailangan para sa presensya at tiyaga. Ang pag-ikot ay maaaring isang diskarte upang makatipid ng enerhiya at maglaan ng iyong oras. Katulad nito, kailangan mong gumawa ng isang maingat na diskarte sa isang sitwasyon at maghintay para sa tamang sandali upang kumilos.